Sabi po sa atin, we tend to reserve kung ano po yung nararapat para sa ating Diyos. Dahil iniisip natin na para lang to sa atin, para sa kakailanganin ko, hindi na po tayo nagre-reserve ng karapat-dapat na paghahandog para sa Kanya. We think that we were able to provide such resources, katulad po ng finances, material blessings, emotional blessings. We tend to reserve these things po sa mga tao at sa ating Panginoon. Knowing na pinagpala po tayo ng Diyos ng mga bagay na ito upang maging pagpapala po tayo sa iba. Hindi lang para sa atin, hindi lang po para sa ating pamilya, kundi po sa mga taong nasa paligid sa atin. Kabilang po ang ating church. Kabilang po ang ating community, ang ating barangay, at ang bansa pong Pilipinas. God blesses you so richly and so abundantly so that you would learn how to be a blessing for Him and for others. Ang quality giving po ay hindi po waste of personal resource, but an opportunity of becoming a steward of material blessing. Manager po kayo. Diyos po ang nagpo-provide at namimili po siya, tumatawag po siya upang maging mabuting steward ng mga yamang ito.